Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Ayon sa Facebook page ng United Senior Citizens, dapat nang ipasa ng mga senador ang panukalang Universal Social Pension para sa ating mga lolo at lola na inaprubahan ng Kamara sa muling pagpupulong ng Kongreso noong Hunyo two, sinabi kamakailan ni outgoing Albay Representative Joey Salceda. Ayon sa kanya, "We are down to the last two session weeks. If there is a time to do this, it's now. This is the legacy we can afford to leave the Filipino people," sabi ni Salceda sa isang liham kay Senator Imee Marcos na muling nahalal sa midterm election. Si Senator Imee Marcos ay isa sa mga pangunahing tagapagtaguyod ng Senado ng panukala. Sinabi ni Salceda na sinusuportahan niya ang bersyon ng panukalang batas na magbibigay ng five hundred pesos buwan-buwan sa mga nakakatanda na may edad sixty hanggang sixty-nine at one thousand pesos naman sa may edad na seventy pataas na may taunang inflation adjustment habang pinapanatili ang umiral na one thousand pesos kada buwan para sa ating mga mahihirap na nakakatanda. Ang iminungkahing panukala ay fiscally viable at morally compelling. Sa isang tala ng pananalapi na isinumite ni Salceda, tinantya niya ang panukala ay magkakahalaga ng eighty-eight point two billion ngayong taon na sumasaklaw sa ten point one milyong nakakatanda sa buong bansa. Kahit na walang bagong buwis, sinabi niya na ang panukala ay maaaring pondohan sa pamamagitan ng forty-one billion na rationalized cash aid, kabilang ang tulong panghanap buhay sa ating mga Disadvantaged Displaced Workers Program ng Department of Social Welfare and Development at ayuda sa Kapos ang Kita Program at iba pang duplicative o leakage-prone programs. Humigit kumulang forty-seven billion sa mga mekanismo sa pamamahala sa pananalapi ay maaari ding mabuo na kinabibilangan ng government-owned o controlled corporation, dividend enforcement, national government savings, at sa isang second quarter na nagsisimula ng pagpapatupad, aniya. Aniya, dagdag pa niya, pinagsama-sama namin ang mga nakakalat at namumulitikang mga halaga ng pera sa isang malinaw, batay sa karapatan na karapat-dapat. Ito ay mas mahusay, mas makatao, at mas makaturingan. Ito ang lohika sa likod ng pagbubuwis sa mga dayuhang digital na higante. Habang pinapalitan ng teknolohiya ang paggawa, dapat nating makuha ang produktibidad at ibalik ito sa mga tao sa anyo ng mga social dividend. Ang isang universal na pensyon para sa mga matatanda ay kung saan tayo magsisimula. Sinabi pa ni Salceda na ang panukala ay isang dahilan ng pagkakaisa. The fiscal math is sound, the moral case is undeniable. Matapos natin ito ng nine, matatapos natin ito sa nineteenth Congress.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!